Hello guys, ito pala yung drone shot na kuha ko ng aking drone dito sa Villa Cruz Nature Resort na matatagpuan sa San Roque, Northern Samar. Kapag kayo po ay nagbabalak na mag-outing, kasama yung mga kaibigan nyo, yung family, yung barkada, isa po ito sa mga lugar na magandang puntahan po dito sa Northern Samar, ang Villa Cruz Nature Resort. Pag kayo po ay pumunta dito, yung kanila pong entrance ay two hundred fifty pesos. Pero kapag yung isa, halimbawa may birthday, yung celebrant ay libre yung kanyang entrance. Dito po sa Villa Cruz Nature Resort, uh, meron po silang overnight. Pwede po kayong mag-stay dito kasi meron po silang mga rooms. Yung nag-range yung kanilang rooms sa two thousand five hundred pesos up to ten thousand pesos po. So, napakaganda po dito. Talagang napakalinis yung kanilang ano, swimming pool. Tapos, if you are with nature, napapaligiran ka ng mga, papaligiran ka ng mga punong kahoy, ng mga halaman, napakaliwalas ng lugar. Kung ikaw ay nababagot na sa city, buhay city, so isa po ito sa mga lugar na maaari pong puntahan, na mag-relax. At yung kanilang ano dito, yung mga cottages nila ay nag-range po, merong eight hundred, may five hundred, depende po sa gusto mo nyo pong kunin na cottage. Napakaganda po ng lugar dito guys. Talagang ako, ako mismo, based from my experience, kasi marami na rin po akong napuntahan ng mga resort dito sa Samar. Napakaganda po talaga ng lugar na ito. At yung mga ano nila dito, yung mga tao nila, uh, very accommodating talaga, inaasikaso ka. Guys, kaya kung gusto nyo pong pumunta dito, maganda po dito mag team building, yung kasama yung mga ka-office mate, yung mga ka-work, katrabaho, yung pamilya, kaibigan, lahat po. Maganda po dito mag-stay, mag-relax. Kaya guys, kung meron tayong mga kaibigan na galing sa ibang lugar, maaari po natin silang dalhin dito. Napakaganda po ng lugar na ito para doon sa gustong mag-relax, gustong mag-enjoy, magmuni-muni, talagang mag-unwind. Isa po ito sa mga lugar na maganda po talagang puntahan. At maraming salamat guys sa panonood ng aking video. Thank you po. God bless you all. Sana po makapunta kayo dito, lalong-lalo na po na napakainit ng panahon ngayon.